Isa po ito sa pinakanakakatawang statement na itong si Quiboloy. <laughs> Matindi, no? Sumuko na po ang ilan sa kanyang mga kasamahan, akusado rin. At yun nga, hindi daw pahuhuli na buhay atong si Quiboloy. Mas gugustuhin na lang daw niyang mamatay, pero dito sa sariling bansa natin, as if naman, eh ano nga yan? Kung saan ka man mamatay, you are dying without any honor or dignity. <laughs> Ganun din yun, di ba? Pero sabi niya, tandaan po ninyo, ako ay mamamatay with honor. Sino may sabi sa'yo? At saka, di ba, pag ang isang taong namatay, you don't say it coming from you, halimbawa na I'm gonna die with honor. As if naman, bakit? You die. And later on, people will realize how much you contributed to our country, how much you contributed to the people. Pero yung mga katulad nyo na puro karumal-dumal ang mga ginawa, at you still claim that you will die with honor and dignity? Funny, funny, funny. Very, very, very. Yun eh, di ba? Tatayo ako para sa mga ginipit. <laughs> Ikaw ang nanggipit. Kaya hindi mo kayang ipagtanggol ang mga nagigipit dahil ikaw ang totoong nanggipit. Ang dami mong ginipit, ang dami mong ginamit, ang dami mong inabuso, kaya wala kang karapatan na tumayo at maging tagapagtanggol ng mga ginigipit. Kinunan daw siya ng katarungan. Totoo, wala naman talagang katarungan ang buhay mo. After all these bad things, wrongdoings na ginawa mo, wala kang peace of mind. Hindi mo na maa-achieve yon. Ang ibig sabihin, dead end. Tapos ka na. Dahil this is not a joke. Yung mga akusasyon sa iyo ay hindi talaga biro yan. Kahihiyan mo, kahihiyan ng pamilya mo, at lalong kahihiyan ng mga taong sumusuporta sa iyo. Ang pinakanakakahiya dito ay yung mga taong sumusuporta pa rin at dinedepensahan pa rin si Quiboloy. Kinuhanan daw siya ng katarungan. No! Tinanggal mo ang sarili mong katarungan. Okay? Nawalan ka ng katarungan dahil sa mga pinaggagawa mo. Kinunan daw siya ng hustisya sa bansang ito. <laughs> OMG. Antindi, no? Antindi ng kanyang statement na ito, na kuno ay mamamatay siya with honor. Meron pa siyang sinabi na mukhang kinukumpara ang kanyang sarili kina Jose Rizal at siyempre Bonifacio. Sana pangilabutan yung or etong si Quiboloy sa mga ganyang statement. Antayin niyo po yung mga kababayan natin kung paano kayo husgahan after you die. Now, yung mga taong naniniwala pa rin sa inyo, and after all na kayo ay mapatunayang guilty at maraming dapat pagbayaran, at kung patuloy pa rin maniniwala sa inyo, the problem is with them. Sila na po ang totoong may problema. Dahil lumaki at binilog ang ulo Ninyo, pinilog ang ulo na itong si Quiboloy ng mga taong nasa paligid niya na naniniwala na siya ay isang mabuting tao, kabaliktaran sa totoong buhay at ginagawa nitong si Quiboloy. Good luck.